Si Solomon, na isang hari sa Biblia na naghari sa Israel sa loob ng 40 taon, ay talagang mayroong 700 asawa at 300 na kerida. Maraming tao ang gumamit kay Solomon upang bigyang katwiran ang pakikipagrelasyon sa maraming babae. Ngunit hindi nila alam na talagang pinagsisihan ni Solomon ang kanyang desisyon. Maaari kang mahulog sa parehong bitag tulad ni Solomon at mabuhay sa pagsisisi, kaya siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa huli para hindi ka malinlang. Si Haring Solomon ay anak ni Haring David at nagmana ng trono pagkatapos ng kamatayan ni David. Ang pangalang Solomon ay nangangahulugang kapayapaan at kapahingahan na nagpapaliwanag kung bakit kahit na ang kanyang ama na si David ay nakipaglaban sa maraming digmaan, siya mismo ay hindi lumaban sa digmaan. Ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pangunawa, ay naghari sa kanyang puso habang siya ay naghahari bilang hari. Isinulat ni Solomon ang mga aklat sa Biblia na tinatawag na Kawikaan at Ecclesiastes. Binanggit din siya sa iba't ibang aklat sa Biblia. Ngunit si Solomon, tulad ng karamihan sa mga lalaki, ay nais ng higit kaysa sa kailangan niya. Mayroon siyang 700 asawa at 300 na kerida, na may kabuuang 1,000 na karelasyon. Kahit na hindi ito direktang hinatulan bilang kasalanan ng batas ni Moises noong mga araw na iyon, pinayuhan pa rin na huwag magkaroon ng maraming asawa. Ito ay matatagpuan sa Deuteronomio Kabanata 17, versikulo 17, kung saan nagsasabi, hindi siya dapat magkaroon ng maraming asawa dahil baka tumalikod siya sa Panginoon. At hindi dapat siya nagmamay-ari ng maraming pilak at ginto. Ito ay isang malaking issue dahil ayon sa kasulatang ito, ang pagkakaroon ng maraming asawa ay maaaring maglayo ng iyong puso sa Diyos, at iyon mismo ang nangyari kay Solomon. Sinasabi ng Biblia, sapagkat nangyari, nang matanda na si Solomon, na binaling ng kanyang mga asawa ang kanyang puso sa ibang mga Diyos, at ang kanyang puso ay hindi naging tapat sa Panginoon niyang Diyos, gaya ng puso ng kanyang amang si David. Sapagkat si Solomon ay sumunod kay Astareth, ang diyosa ng mga Sidonio, at sumunod kay Milcom, na kasuklam-suklam na Diyos-Diyosa ng mga Ammonita. Si Solomon ay gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon, at hindi lubusang sumunod sa Panginoon, gaya ng ginawa ng kanyang amang si David. Nang magkagayoy nagtayo si Solomon ng mataas na dako para kay Kemosh, na kasuklam-suklam na Diyos-Diyosa ng Moab, sa burol na nasa silangan ng Jerusalem, at para kay Molech, na kasuklam-suklam na Diyos-Diyosa ng mga tao ng Ammon. At gayon din ang ginawa niya para sa lahat niyang asawang banyaga na nagsunog ng insenso at naghain sa kanilang mga Diyos. Naligaw si Solomon dahil sa kanyang pagmamahal sa kanyang mga asawang pagano.
Gayun din, kahit na nagpakita ang Diyos kay Solomon sa isang panaginip at ginawa siyang pinakamatalinong tao na nabuhay kailanman sa mundo, na nagresulta sa kanyang pagiging pinakamayamang tao sa kanyang panahon, gumawa siya ng ilang masasamang desisyon sa kanyang personal na buhay. Nasa kanya ang karunungan ng Diyos upang pamunuan ang mga tao, ngunit wala sa kanya ang pamamahala sa kanyang buhay. Ito ang dahilan kung bakit maraming mga Kristiyanong ebanghelista at mga pastor ngayon na lumalakad sa mga himala, mga palatandaan, at mga kababalaghan, ngunit may ilang mga seryosong issue sa karakter. Ito ay dahil ang pagpapahid ay nasa kanila para sa ministeryo, ngunit ang pagpapahid sa loob nila ay hindi ginagamit para sa buhay at kabanalan. Nagpalaki rin si Solomon ng mga ulila. Paano siya magiging ama sa daan-daang anak? Paano niya maaalala ang lahat ng kanilang mga pangalan at mabibigyan sila ng sapat na oras at atensyon habang sabay na nagpapatakbo ng isang kaharian? Paano niya mabibigyang kasiyahan ang damdamin ng 1,000 babae? Oo, si Solomon ay may malaking karunungan sa pamumuno, pamamahala, at negosyo. Ngunit pagdating sa paglakad ng may katapatan sa salita ng Diyos, siya ay nabigo. Nang malapit nang magwakas ang kanyang buhay, sumulat siya ng isang aklat na tinatawag na Ecclesiastes, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pagsisisi sa kanyang nasayang na mga taon. At tinawag itong paghahabol sa hangin sa Ecclesiastes, Kabanata 1 versikulo 14 na. Sinabi niya na kung nabubuhay ka para sa kasiyahan at hindi isinasaalang-alang ang Diyos, kung gayon ang lahat ay walang kabuluhan at isang paghahabol sa hangin. Kaya't ang mahahalagang punto na matututuhan natin pagdating sa kwento ni Solomon ay ang pagkakaroon lamang ng isang asawa, mamuhay ng masunurin sa Diyos, at magkaroon ng matibay na kaugnayan sa Diyos na magpapatibay sa iyo. Kung hindi, mabubuhay ka sa pagkakasala at kahihiyan. At kapag ang kahihiyan ang namamayani sa buhay ng isang tao, ito ay literal na sumisira sa kanila. Ang pagkakasala ay masama sa iyong ginawa, ngunit ang kahihiyan ay masama sa kung sino pa. Ngunit laging tandaan na ang Roma Kabanata 8 versikulo 1 at 2 ay nagsasabi, wala na ngayong paghatol sa mga na kay Kristo Jesus, sapagkat sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang kautusan ng Espiritu na nagbibigay buhay ay nagpalaya sa inyo mula sa batas ng kasalanan at kamatayan. Kaya't ang pamumuhay sa panghihinayang ang magiging pinakamalaking pagsisisi mo, dahil kinuha na ni Jesus ang iyong pagkakasala upang hindi mo kailangang mabuhay sa pagkakasala, kahihiyan, o panghihinayang. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa aking channel na Mga Banal na Gunita para sa mas marami pang mga ganitong klase na video. Hanggang sa susunod na video. Maraming salamat.